Sa Direk Chocoy T V.
First of all, I want to thank po everyone who supported tonight and I hope po you support our movie, uh, Sweet Escape.
Ano po ano po pakiramdam niyo napanood niyo po yung inyong pelikula?
Kamsahamnida. <laughs> Hindi na ako sanay makita yung sarili ko sa ano, sine. <laughs> Well, wala. Medyo naninibago <laughs> ulit ako. Oo, kasi it's been a really long time. But, ayun, I'm happy and sana suportahan nila.
Thank you.
<laughs> Kinakabahan na, kinakabahan ako.
Thank you. Ah, oo.
Hindi na ako sanay makita yung sarili ko.
Opo, thank you.
<laughs> Thank you.
Ang isang Renz Cortez, ano ang iyong sweet escape sa buhay?
Ah, ang sweetscape ko ay five oh one. Alam mo ba kung ano yun? Yun ang, ah, yun ang, ah, ano namin, ah, yun ang, ah, taguan or yun ang pinupuntahan namin pagtapos ng trabaho, alas singko na, kaya five oh one, pwede nang magliwaliw.
Ano ba ang isang sweet escape na isang hero? Uh, uh, bilang isang somebody na alam natin na, Diyos ko, alam ko marami ka nang pinaibig eh. Diba? Uh, ngayon, meron ka, I'm sure meron kang sweet escape. Pwede mo bang i-share sa atin?
Hindi, actually, ako eh, nagkaroon din ng, ng, uh, pag-ibig dati sa taga-ibang bansa, pero hindi nagtugma dahil siya ay Japanese, ako'y Pinoy. Pangalawa, nang manligaw siya, nagdalawang isip ako. Buti na lang babae siya. <laughs> So, di, ano po, um, sabi ko nga kanina, yung kaninang nangyari sa akin na sweet escape, eh, masaya kasi bata pa ako noon, wala pa akong forty-nine noon. Nasa ano lang ako noon, na twenty-two. Siya nga po ay Japanese, ako naman ay Pinoy. So, maalaga naman siya kasi nagpunta ako ng Japan, inalagaan niya ako. Nagpunta sa Pilipinas, inalagaan ko siya. Tandaan po natin, ang pag-ibig po walang pinipiling boundaries. Mayaman, mahirap, taga-ibang bansa, kapwa Pilipino. Basta ang tao pag umibig, kasi walang ang edad niya mas bata o mas matanda, tuloy ang pag-ibig. Ang kumontra, papatayin. Ganun yun eh. Papatayin ang pagmamahal. So, panoorin po natin, Sweet Escape po. Ito po ngayon, eh, ipapalabas na po sa mga sinehan.
Ano po ang sweet escape ng isang Arci Adams?
Marami po eh, kasi marami na ako tinakasan. <laughs> Anyway, uh, hindi naman po sa ano, pero we all have our own sweet escapes, and I'm pretty sure each and every one of us will be, you know, enjoying whatever you went through. And uh, palagay ko ganun din po ang mga experience ng mga makakapanood nito.
Hello everybody! I just I would like to invite you guys to watch Sweet Escape. Ayun, syempre with Arci Muñoz and directed by Direk Gomez.
All the crew, all, all the uh, people who helped us, mga taga Bohol, uh, maraming maraming salamat po. Um, hindi magiging posible tong araw na to kung isa sa inyo ay hindi sumuporta. So sa lahat po ng mga kaibigan namin, marami pong salamat.
It's really overwhelming and a humbling feeling to be in front of everyone. The last time I did this was before pandemic, so di ko na alam yung pakiramdam ng may premiere night <laughs> na nakikita yung sarili ko sa big screen. So I, I just wanna thank, uh, Miss Shine and Direk for, uh, of course, considering me, uh, doing this movie. And to everyone, Sir Brian, the Miss Jean, I call her, my I call her family, to one hand, to my one hand family. Thank you so much. But of course, I wanna thank my family, my mom. Hindi ko na po patatagalin kasi kanina pa kayo dito and I really, really appreciate your presence. Uh, I don't know how to thank you all enough, but lastly, I want to thank God because this, this wouldn't be all possible kung wala siya. Lahat tong ginawa ko, ginawa natin, will be forgotten and siya lang, siya lang talaga yung andyan forever. So I left everything up to, to God. And yun po, I hope you enjoy the movie.
Almost one year eh, na bago namin na-release itong special screening. So, naka, masaya dahil na naramdaman ko yung epekto sa tao. Usually kami lang, nakikita ko lang yung mga nag-e-edit, kung anong impact sa kanila. Naiyak, kinikilig. Tapos ngayon, mas naramdaman ko, nakita ko dun sa epekto sa tao.
Sir, paano nyo tinackle yung mga eksena, lalo yung mga drama scene doon?
Oh, ah, uh, syempre pinag-aralan ko mabuting script. Ah, scene by scene. Nakipag-usap ako sa writer, saka sa mga production designer na ganito dapat ang mapakita natin.
Tapos, syempre yung artista, kailangan ma-feel nila, kailangan ma-infuse ko sa kanila yung character na gano'n. Tapos, ah, ah, nung, nung unang take naman namin, lumitaw, sabi ko siguro hindi na ako magkakaproblema. Nakuha kaagad nila.
Ah, okey may may connection.
Oo.
So hindi ba kayo hindi kayo nahirapan na magkaibang lengguwahe yung dinidirek niyo?
Hindi. Kasi this is my third time na collaboration na bigyan ako ng certificate from Korean government na first Filipino-Korean collaboration.
Hmm.
Yung una, You With Me.
Hmm.
Second, yung nagkaroon kami ng grant coming from Jeju Island, which is crossover.
Ah.
Uh, coming, ginagawa pa rin kasi mas mahirap yon dahil kailangan ng time.
Mm.
Ah, tapos yung delivery na pinalabas sa Busan.
Ah, opo.
So, siguro, ano, ah, patience lang, tapos then yung interpreter.
Mm. Ah, okey.
So, kailangan yung interpreter niya, ini-interpret niya, hindi niya tinatra, hindi niya kino-convert o kino-convert.
Dita-translate, okey.
Ah, yan.
Sige, thank you po Direk. Thank you po.
Oh, salamat po.
Sa Direk Chocoy T V.